Ang Lobo sa Balat ng Tupa, isang kwentong hango mula sa Pahina ni Bathala. Makinig at mamangha. Sa isang malawak at luntiang pastulan, isang tusong lobo ang nagmamasid sa kawan ng mga tupa. "Napakasarap nilang tingnan. Sila ang magiging masarap kong hapunan," bulong niya sa sarili habang naglalaway. Ngunit ang pastol na nag-aalaga sa mga tupa ay laging handa. Mayroon siyang matapang na aso na laging tumatahol at nagtataboy sa lobo sa tuwing sinusubukan nitong lumapit. "Kailangan kong makaisip ng paraan para makalapit sa kanila nang hindi ako napapansin," sabi ng lobo sa kanyang sarili. Habang siya'y naglalakad, may nakita siyang isang balat ng tupa na nakasabit sa sanga ng isang puno. Isang napakatalinong ideya ang pumasok sa isip ng lobo. Kinuha niya ang balat ng tupa at maingat na isinuot ito. <laughs> "Isa na akong tupa ngayon," halakhak niya. Dahan-dahan siyang lumakad at sumama sa kawan ng mga tupa. Dahil sa kanyang suot, walang sino mang tupa ang nakapansin sa kanya. Inakala ng lahat na siya ay isa sa kanila. Pagsapit ng takip silim, dinala ng pastol ang lahat ng tupa sa kanilang kulungan upang maging ligtas sa gabi. Kasama sa mga ipinasok sa kulungan ang nagpapanggap na lobo. "Ito na ang aking pagkakataon," bulong ng lobo nang makita niyang mahimbing nang natutulog ang pastol at ang mga tupa. Pinili niya ang pinakamatabang tupa para gawing hapunan. Ngunit bago pa man niya maisakatuparan ang kanyang masamang balak, biglang bumukas ang pinto ng kulungan. Pumasok ang pastol na may dalang ilawan. Kinailangan ng pastol ng isang tupa para sa isang handaan kinabukasan. Sa dilim, ang napili niya ay ang pinakamalaki at mukhang pinakamatabang tupa, ang lobo na nakabihis. At doon nagtapos ang buhay ng mapanlinlang na lobo. Ang kanyang masamang plano ay sa kanya rin bumalik. Ang aral sa kwento ay, ang panloloko ay hindi kailanman nagdudulot ng maganda. Maraming salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Hanggang sa susunod na alamat.